Magandang araw mga kalbo. Nandito ako ngayon sa Shangri-La. Bali, sinamahan ko lang yung kapatid ko kasi na uh, nag-apply siya. Uh, isa sa mga company rito sa may Shangri-La. At uh, taos puso ko pong nagpapasalamat sa lahat ng followers ko sa na sumuporta. Kahit hindi followers po na nag-view ng mga reels ko, maraming salamat po at sinuportahan niyo po si Vloggernakalbo. Ayan. Nakuha ko na po yung star. Nakuha na ko na